Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikawalong kabanata ng Mateo, talata dalawampu't walo hanggang tatlumpu't apat. Sa istorya ng ebanghelyo, mayroong dalawang lalaki na inaalihan ng demonyo. At lumapit ang dalawang lalaki kay Jesus. Nang makita niya ito, ang mga demonyo ay nakiusap sa kanya at sinabing, kung kami ay paaalisin mo sa lalaking ito, maaari mo ba kaming papuntahin na lang doon sa mga baboy na nandun sa paligid? So ginawa ito ni Jesus, hinayaan silang pumunta doon sa mga baboy at yung mga baboy ay nagsitakbuhan patungo sa bangin at doon sila nahulog at nalunod. Pagkatapos nun, may mga nakakita nung pangyayari na yon at pumunta sila sa kabayanan at nung nakasalubong nila yung mga tao, ay kinuwento nila kung ano yung nangyari. Naiisip ko, siguro habang kinukwento nila, excited sila dahil sa nakita nilang kapangyarihan ni Jesus. Siguro sinasabi nila, alam niyo ba, si Jesus nakita namin doon, pinaalis niya yung mga demonyo doon sa dalawang lalaki, tapos dinala niya doon sa mga baboy, at yung mga baboy ay tumalon sa bangin at nalunod. Alam niyo kung ano ang reaksyon ng mga tao? Ang sabi dito sa bandang dulo, patakbong umuwi ng bayan ang mga tagapag-alaga ng kawan at pagdating dooy ipinamalita ang lahat ng bagay pati ang nangyari sa mga inalihan ng demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita sa kanya, ito ang, ang sinabi ha, ipinamanhik nilang siya ay umalis sa kanilang lupain. Nung una ko nabasa to, teka, di ba dapat excited sila na patuloyin si Jesus sa kanilang lugar? Eh bakit nakiusap pa sila na umalis si Jesus sa kanilang lupain? Then na, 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 nakinig ako ng ilang mga uh, nagsalita uh, tungkol dito sa ebanghelyo na ito. Ang konteksto pala, doon sa lugar na yon, kabuhayan nila ang pag-aalaga ng hayop, lalo na ng mga baboy. Kaya't nung nalaman nila na yung mga baboy ay tumakbo papunta sa bangin, nalunod at nagsimatay, naisip nila na ano ba tong ginawa ni Jesus? Paano na lang yung kabuhayan natin? Ang laki ng nawala sa atin. Sa halip na bigyang pahalaga ang kapangyarihan na ginawa ni Jesus na pagpapaalis sa mga demonyo.
Naalala ko tuloy ang isang kwento tungkol sa isang negosyante na nasa kanyang deathbed. Yung bang naghihingalo na siya. So natural, andun lahat ng mga kamag-anak niya ng mga mahal niya sa buhay. So nagsalita yung asawa ng lalaking negosyante. Ang sabi, "Mahal, huwag kang masyadong matakot. Nandito kami lahat na nagmamahal sa'yo." So sabi nung tatay, "Salamat at nandito ka. Ang panganay kong anak, nandito ba?" "Oo, Daddy, andito ako," sabi ng panganay na anak. "Eh, yung kapatid mong sumunod sa'yo, nandyan ba?" "Oo, tay, nandito ako." "Eh, yung bunso, asan si bunso? Nandito rin ba?" "Oo, tatay, nandito kaming lahat para sa'yo." Sabi, "Nandito kayong lahat? Eh, sinong nagbabantay sa tindahan? Malulugi tayo." Ang ebanghelyo natin ay nagtuturo tungkol sa values. Pagpapahalaga sa mga bagay, priority. Ano ba ang pinapahalagahan natin? Sa ebanghelyo, mukhang mas pinahalagahan nila yung kabuhayan kaysa sa ginawa ni Jesus na pagliligtas sa dalawang lalaki na inalihan ng demonyo at ang paggamit niya ng kanyang walang kapatas na kapangyarihan sa pagpapaalis nito. Doon naman sa kwento ng isang negosyante, parang hindi niya masyadong na-appreciate yung pagmamahal sa kanya ng kanyang kamag-anak at mas inisip niya pa ang kapakanan ng kanilang negosyo. Napaisip tuloy ako, ako ba? Ano bang pinapahalagahan ko? Okay lang ba na magkaroon ako ng maraming kita, pero may naloloko naman ako? Okay lang ba na pumasa sa exam, pero alam ko sa sarili ko na nangopya o nangodiko ako? Okay lang ba na um, makatapak ako ng ibang tao para lang magawa o makamit ko ang aking mga pangarap? Values. Ano ba ang mas mahalaga sa atin? Ang hamon ng Ebanghelyo, pagsumikapan natin na makamit ang ating mga pangarap, ang ating mga goals sa buhay, nang hindi tayo nagkakasala, nang hindi tayo lumiliko sa landas na gusto ng Panginoon na puntahan natin.
Hindi madali. Sa totoo lang, napakahirap. Ayokong sabihin na tao lang naman tayo. Dahil tayong mga tao ay likha ng Panginoon na kawangis natin. Mahirap magpakabuti, pero hindi ito imposible. Bakit? Dahil sa pangako ng Panginoon na ibibigay niya sa atin ang Espiritu Santo upang gabayan at tulungan tayo na maging kawangis niya na hindi maligaw ng landas. Kaya kapatid, kung ikaw ay nasa isang pagkakataon na pipili ka at alam mo na ang isang bagay ay tama at isang bagay ay mali, pero nahihirapan ka pa rin magdesisyon, ipagdasal mo ito sa oras na iyon upang ma-realize mo at maalala mo, teka, ako ay galing sa Panginoon, kawangis niya ako, at ang kapangyarihan niya ay nasa akin din. Kapag ito ay naisip natin, mas lalakas ang loob natin at mas tatapang tayong piliin ang tama. Mga kapatid, kung sa palagay mo makakatulong ito sa iyo at sa iyong mga kaibigan, huwag mag-atubili na i-like, i-share sa lahat ng inyong social media platforms at sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Ako po si Jay, hanggang sa muli.